Good morning, good morning guys. Punta tayo sa baka. Nanganak na rin baka ko pala kagabi. Uh, kagigising lang na hindi ko pa alam. Ang baka ko pala nanganak na kagabi. Andito guys, puntahan natin ha. Let's go. Ayan. Ayan na guys, oh, yung baka nanganak na. Ayan. Puntahan natin na. Thank you naman. Dahil na nanganak na pala yung baka ko kagabi. Hindi ko napansin, natulog ako sa kalasing. Naglasing ako siya. <coughs> Ayan o, baka guys. Ah. Ayan. Alright. Nanganak na siya. Ah, lapitan pa natin ha. Mamaya, lagay natin doon sa puno ng kahoy para hindi mainitan. Ayan. Baba. Nanganak na siya guys. Lalaki ang kanyang anak. Lapit pa lapit. Ayan. Ito yung mama niya. Ha? Mabait. Ay, thank you, thank you na. Hanggang dito lang po tayo. Shoutout po sa aking mga viewers dyan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi, mga viewers, super chatters, at lahat ng mga members dyan. Ma'am Rosbel, Rochelle, Buhay Coach, and Grace twenty-eight. Shout out sa inyo. Sa mga Team Kadora, hello. Bye-bye. Mwah.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.